Brad, pwede ba akong mag-asawa ng sis natin? Yan ang tanong ng ating kapatid na si Brad Leonard, no? Alam mo, Brad Leonard, no? In love ka na naman eh. <laughs> Hindi, hindi, biro lang. Ah, ano, ah, pagka pareho kayong single, pwede. Pero pag isa sa inyo ay kasal, <clears throat> sorry, hindi pwede. At ah, kung pareho kayong kasal, legally married, mas lalong hindi pwede. Lalong-lalong hindi pwede pag ang pakasalan mo ay isang brad. <laughs> O ayan brad ah, kung single ka at single si sis, pwedeng pwede. <laughs> At saka nga pala mga brad no, please lang, huwag na huwag kayong manunulot ng mga brad. <laughs> Meron nga akong naispatan dyan eh, isang akro, nanulot. Naalala ko pa nga eh, tag-ulan nun eh, raining raining. Siguro yung sis natin eh, naboring dun sa ano dun sa sa boyfriend niya. Kaya ayun, naghiwalay yung dalawa. <laughs> Kamakailan lang nalaman ko sila na nung kabila. Kaya mga brad, kung kay Pedro, kay Pedro. Kung kay Juan, kay Juan. Ayos ba? Long live.